At ang unang-unang ang gagawin ni, sa uh, ni Ombudsman Remulia, ngayong siya na talaga na bilang Ombudsman, ay bubuksan daw niya ang Statement of Asset and Liabilities at Net Worth ni VP Sara. Na sa akin naman, wala akong pangamba dahil si VP Sara naman po ay transparent no? at simple ang buhay. Sa so, tingin ko, wala silang mahahanap na tanggong tag, tagong yaman si VP Sara dahil sa totoo lang, ang pamamahay niya sa Davao, simple ang pamamahay niya dito sa Maynila, inuupahan labang habang siya ay vice-presidente at tinitira ng kanyang uh, mga pamilya dahil nga lumipat siyempre ang pamilya sa Maynila nung siya ay nanalo bilang vice-president kung saan nag-aaral din ang kanyang mga anak. So ako, wala akong problema sa kanyang pagkakalkal sa Statement of Assets and Liabilities and Net Worth ni VP Sara dahil sa tingin ko, wala siyang hahanap na baho sa kanyang SALN ang siguro ang pinangangamba ng marami yung tanim kaso dapat po pwedeng uh, um, itanim labang kay BP Sara lalong lalo na yung may kaugnayan sa confidential funds to 125 no pero siguro by now alam na naman ni Ombudsman Remulla na it does not make sense kung talagang pag-iinitan lamang ang BP Sara alam naman niya bilang isang politiko din at naging DOJ secretary ko ano ano-ano ng confidential funds hindi talaga yan pinag-uusapan. At kung meron mga pangalan na nagamit dahil nga kinakailang itago ang uh, mga pangalan ng recipients, naintindihan niya yan. Dahil believe you me, meron din pong confidential funds ang DOJ Secretary bukod pa doon sa pondo ng witness protection na tinatrato rin na confidential funds. sa so, bagamat talaga naman pong dapat maabala ang mga supporters ng Duterte sa pagtatalaga ni um, Ombudsman Remulia, ang sinasabi ko, unang-una, yung kanyang karanasan bilang isang politiko at pangalawa, yung anyo ng opisina para namang may pag-asa tayo na magiging patas ang Ombudsman Remulia. Tunayan, wala naman tayong choice eh. Wala naman tayong choice dahil matatanggal lang si Ombudsman Remulia sa pamamagitan ng impeachment at mangyayari lang yan kapag nakuha na ng uh, Duterte ang Kongreso para masimulan nga yung proseso ng impeachment at magkaroon ng ebidensyang matibay para makonvict sa Senado. Dahil ako naman naniniwala, eh, hindi naman sunod-sunura ng mga senador at nakita naman natin yan sa mga recent history no? na talagang may independiente, independiente ang mga miyembro ng senador at napakahirap na sabihin na binibili mo lang ang mga senador. Pero wala tayong choice. Kung isipin natin talaga na mitsah sa buhay natin si Ombudsman ni Rermulia, wala rin magagawa kasi talagang nandiyan na siya. Ang sa akin lang, libre naman siguro mangarap. Kaya tinitignan ko naman yung mga positibong aspeto na magbubunga dahil nga sa background ni Boeing Rimulia bilang isang politiko. At um, sa katunayan, ngayon lang talaga, na talaga sa ka kauna At yan ang isang dahilan kung bakit maraming umaalma. Kasi nga kapag politiko, eh siyempre maraming pinakikisamahan ng politiko, and chances are, ang dapat talagang kasuhan ay mga politiko, lalong-lalo na dito sa nakikita nating flood control scandal, na halos lahat naman ang na involved, kasama na ang presidente, ay mga politiko. At kapag politiko mo po sa ombudsman, siyempre may konsepto na pakikisama. Pero bakit sa tingin ko, eh, eh, all is not lost with Ombudsman Remulia? Well, unang-una, Gaya ng ako sinabi, libre naman mangarap. So mangarap na lang tayo kasi wala na magagawa. Unless mamatay si Gremulia, unless siya ay magkasakit na tuluyang hindi makag makagampa ng kanyang trabaho o unless siya ay ma-impeach, nandan siya for seven years sa Iowa at sa gusto natin. Unang-una, bagamat nakikita ko kung bakit maraming kumukutsa sa isang politiko bilang isang ombudsman, ang pagkakaiba naman ng politiko at ng isang tao na hindi naging politiko at pareho naman akong um, girampanan yung ganyang papel na yan nung ako ay isang law professor na non-politician at saka isang spokesperson at yung naging miyembro ng kongreso. No? Ano naman ang benepisyo kung siya ay isang politiko at isang ombudsman? makaka siya kasi yung kanyang pagiging politiko kung paano niya gagampanan ang kanyang katungkulan bilang ombudsman kung gagampanan niya ang katungkulang niya para maging isang sandata lamang para sirain ang mga kalaban ng mga Marcos, yung politika sa kanya ang siyang magdedesisyon kung tama ba na talagang habulin at sirain na ang mga Duterte ng ngayon. Bakit? Ano ibig sabihin ko dyan? Dahil bihasang politiko si Boeing Remulia, alam niya kung anong pulso ng bayan. Sa tingin ko, alam ni Boeing Remulia ng pulso ng bayan ay overwhelmingly sumusuporta sa mga Duterte. At sa tingin ko, dahil siya ay naging tao rin ni Erap Estrada, ang talaga namang mataas na katungkulan na sa gobyerno ay siya ay talaga sa panahon ni Erap Estrada, alam niya na hindi mo po pwedeng gipitin ang isang uh, personalidad na talaga namang napakalawak ng suporta sa ating lipunan. Kung ikaw ay non-politician, po pwede mo pang gawin yan kasi ikaw ay inusente kung ano magiging public ramification na ikaw ay kukutsain at talagang isusumpa ng taong bayan kung gigipitin mo isang tao na sinusuportahan at lalong-lalo na ang perception ay malinis to begin with. Mabuti sana kung ang reputasyon ng mga Duterte ay para mga ko na talagang at saka mga Martin Romualdez na talagang kinasusuklaman na ng taong bayan. Well, habulin mo na habulin yan, papalakpakan ka pa ng taong bayan. Pero bilang isang isang, isang politiko, alam ni Boeing Rimulya na yung Inday Sara Duterte at ang buong pamilyang Duterte pinangalagaan ng pangalan, hindi talaga kilala bilang mga kurakot at mga politiko at kapag siya ay hinabol niya na walang basihan, e kukut siya ng taong bayan. Baka kapag hinabol pa niya ang mga Duterte, yan pa bagimit siya ng people power na maraming naghahangad kasama na po ako doon. Hindi po illegal ang people power. Constitutional po yan. At matagal na nga ako nagsasabi na kinakailangan tanggalin na natin ang ating presidente ngayon dahil wala naman po indikasyon na siya magbibitiw. Bagamat hindi pa rin ako tumitigil sa pagsisigaw na kinakailangan magbitiw na ang mga Marcos. So ang aking unang conclusion dahil politiko si uh, Boeing Remulia, alam niya ang pulso ng bayan, alam niya na masisira ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng Pilipinas kung hahabulin niya at gigipitin niya ang mga Duterte nang wala naman siyang ebidensya. Mark my word. At bakit importante rin yan kay Ombudsman uh, Remulia na hindi masira ang kanyang pangalan? Eh simple. May pangalan talaga siyang pinangangalagaan. Hindi naman nadadawi talaga sa korupsyon ang pangalan ng Remulia. Respetado naman talaga ang Remulia, lalong-lalo na sa Avite. Nakita naman natin kung paano ginawa ng Remulia sa Cavite na dati-rate ay mga bukiran, ngayon ay industrial powerhouse. Siguro po, hindi ako nagkakamali kung sasabihin ko na number one export producer natin ngayon ang Cavite sa dami po ng export processing zone na nandiyan sa Cavite. At syempre, hindi rin po ako um, nagkakamali para sabihin na yung Cavite ay nagbigay katuparan sa pangarap ng napakarami nating mga mamamayan kasama ng mga OFW na magkaroon ng pamamahay dahil dyan po nakasentro talaga yung mga housing para sa middle class at saka sa lower middle class. At um, siguro naman po, eh, nakikita natin na sa termino ng mga remulya ay eh, naging napaka-progresibo ng kabite. So sa akin, hindi para sirain ng walang dahilan ni Boeing Rimulya ang pamilya niya, ang pangalan ng pamilya niya, di gaya ni Zaldico, na sero sirana ang pangalan ni Zaldico. So yan din po ay isang kadahilanan kung bakit all is not lost with the appointment of Boeing Rimulya. At siyempre, nandiyan yung katotohanan na si Boeing Rimulya must be around 62. At siya po ay appointed to a term of 7 years. So matatapos siya ng termino niya, 69 to 70, ripe na po siya for retirement. Ako po talaga naman, inaamin ko, pre-law pa lang, kaibigan ko na po yan si Boeing Rimulya. So medyo uh, kakilala ko siya at ang huling pinag-usapan namin bago mabiyak ang alyansa ng unity team ay, hari tumatakbo kasi ako ng senador. Ako kasi, hindi ko naging pangarap ang maging senador. Happy na ako matalaga dito sa posisyon ng Secretary of Justice. Made na ako. Ready for retirement. At siguro kung uh, naghangad siya maging ombudsman, eh kasi nga, ang gusto niya kahit anong mangyari sa politika, matanggal man o hindi ang mga Marcoses, manatili pa rin siya sa pwesto. At least hanggang siya ay handa na magretiro at ang pagreretiro naman siguro naman ay tatanggapin niya kapag siya ay 70 years old. So sa kanya, ang pagiging Secretary of Justice at ngayon pagiging Ombudsman, yan na talaga yung hinangad niya sa kanyang karera at hindi para sirain ang kanyang pangalan ngayong siya ay natalaga na as Ombudsman. So katatlong kadahilanan ang nakikita ko para naman umasa tayo na kahit papano gagawin ng tama ni Boeing-Remulia ang kanyang katukulang bilang isang ombudsman. Unang-una, bilang isang politiko, alam niya ang pulso ng bayan. Alam niya na hindi niya po pwedeng siraan lang ang mga Duterte na walang dahilan dahil kasusuklaman siya ng taong bayan. Pangalawa, alam niya na meron siya obligasyon bilang paanay sa mga Remulia na nagpapatuloy na nagdadala ng pangalan ng kanilang abah mula nung panahon pa ni Marcos na kinakailangan pangalagaan ang pangalan ng Rimulya. Hindi dapat sa hindi sa pwedeng kasuklaman ng taong bayan at dapat pangalagaan ang kanilang pangalan bilang Rimulya. At pangatlo, yun nga po yung aking nasabi na ito na po talaga ang katuparan ng lahat ng mga, mga, pangarap. At dahil siya ay an officer, po pwede siyang maging independyente, wala namang magagawa ang kanyang appointing power. Well, pang-apat pong dahilan yan kung bakit dapat naman tayo umasa na magiging pata si Boy Remulia. Meron talaga siyang security of tenure for seven years. Oo, he is likely liable for impeachment. Pero sa tingin ko po, walang dahilan kung bakit yung mga kongresista na limang termino siyang nagsilbi bilang isang kongresista. Siguro po, minimum of 15 years yan na nanilbihan bilang kongresista. Hindi ko po makita na magkakaroon ng solid support para siya ay tanggalin dahil lamang uh, sa mga Marcoses kung hindi susunod sa kagustuhan ng mga Marcoses. Kaya nga po sinasabi ko, po pwede. So pwede naman tayong umasa at libre naman umasa na magiging independyente naman si Boeing Rimulya bilang isang ombudsman at hindi magpapagamit sa mga Marcoses. Bagamat marami siguro talaga na magdi-disagree sa akin. Magdi-disagree man kayo kat hindi, ano naman magagawa natin? Eh na talaga na sa ombudsman eh. Talaga namang matatanggal na lang yang si Boeing Rimulya sa pamamagitan ng kamatayan, permanent disability, resignation, o di naman kaya ay impeachment. So umasa na tayo na siya ay maging independyente, libre naman ang mangarap, wika nga ng marami. Pero ano ngayon ang mga pagsubok kay eh, Boeing Well, sa simula, siyempre, kinakilang magpakitang gilas kay Marcos Jr. Titingnan daw niya ang salin. Ni Inday Sara Duterte, ang sabi ko naman, wala naman siya makikitang masama at taliwas doon sa salin na yon. So hayaan mo siya. Pero ang pagsubok ngayon, paano gagamitin ni Boeing Rimulya yung kapangyarihan niya bilang ombudsman para magkaroon ng katarungan laban sa mga korup sa gobyerno dahil ang opisina naman ng ombudsman ay binuo talaga para habulin ang mga korup sa gobyerno. Ang number one pagsubok, paano ang gagawin niya doon sa kanyang fraternity brother, pareho pong uh, fraternity brothers kasi yan si Rimulya at si tambaloslos. Ngayong ang dami ng mga ebidensya, ang dami ng mga uh, testigo na nagtuturo kay Martin Tambaluslos Romualdez bilang nakinabang dito sa flood control scam. Tutuparin pa rin ba ya, niya yung kanyang mandato bilang ombudsman para magkaroon ng um, honest to goodness sa investigasyon laban sa kanyang fraternity brother na si Tambaluslos? E kapag ginawa kasi niya yan at talagang kinasuhan niya si Tambaluslos, sigurado na po nakaukit na sa pangalan ng kasaysayan ng Pilipinas na ang Remulya ay naging tapat sa kanilang katungkulan. Hayaan natin. Pabantayan natin si Iboing Remulya. Bigyan natin siya ng pagkakataon na talagang maalala ang Remulya bilang pangalan na maaasahan para itaguyod ang kapakanan ng mga mamamayan. Tingin ko naman, lahat po ng politiko, lahat ang nagsisilbi sa gobyerno, nais din silang maalala sa kasaysayan bilang minahal, dahil sila ay naging tapat sa kanilang katungkulan. Now, pagdating sa Presidente, ang problema sa Presidente, impeachable officer. Hindi po siya po pwedeng maimbestigahan. Kung, well, po pwedeng siya maimbestigahan, hindi siya pwedeng kasuhan habang siya ay nasa opisina. At, dahil nga po meron tayong tinatawag na presidential immunity from suit. So, ang aking pananaw, kung gugustuhin, po pwedeng maimbestigahan ng Presidente pero hindi siya makakasuhan habang siya ay presidente. Bakit mo nga naman pa iimbestigahan kung hindi naman siya makakasuhan? Pero isipin niyo po ha, tatlong taon na lang ang natitira, mawawala na ang immunity from suit ng presidente. At dyan natin masusubukan si Boeing Remulla Kapag wala ng immunity ng presidente, kung siya ay patuloy na magiging tapat sa kanyang appointing authority, at siyempre anak yan ng Brad ha, kasi po si Ferdinand Marcos Jr. ay, ay senior ay brad din ni Boeing Remulla at ni Tambalus Los. Makikita po natin kung talagang nga siya ay magiging tapat. Pero pagdating naman siguro noon, pag wala na Marcos Jr. at kapag overwhelming abidensya na, na dapat kasuhan ang dating presidente na hindi niya kakasuhan, doon na papasok yung suporta ng taong bayan sa pamamagitan ng impeachment. Di ba po? Kapag overwhelming ng ebidensya at wala pa rin siyang ginawa, eh wag siyang magsiguro na pagtanggap tapos ang termino ni Marcos Jr. na siya may sa puesto. Gaya na aking sinabi, wala naman siguro naglilingkod sa gobyerno na ayaw protektahan ang kanilang pangalan bilang daging tapat sa kanilang mga mandato. So pero ang hamon ngayon, tignan natin, kakasuhan ba niya ang kanyang sariling fraternity brother, Martin Romualdez, aka Tambaluslos, kasama ang iba pang mga congressmen at senatong Makikita natin kung pupuruhan lang niya mga senatong at hindi niya pupuruhan yung mga naging kasama niya sa Kamara de Representante kasi malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw kung ano naging patakaran ng mga congressman at ng mga empleyado ng uh, Department of Public Works and Highways kung paano kunsabahan nila para sa kadalang SOB na SOP na umabot na sa 60% na dati-rate, yan ay 10% and 5% lamang abangan po natin ang mga hakbang na gagawin niya. Kasi talagang napaka-crucial po na ombudsman sa pag-iimbisiga dito sa flood control scam. Ako wala akong masyadong inaasaham dyan sa CIC na yan dahil wala na makapangyarihan yan. That's a toothless tiger. Ang dapat talaga nag-iimbisiga niyan ay ang ombudsman. Kaya ang inaasahan ko, bubuo ka agad siya ng task force para kunin ang ebidensya sa CIC, kunin ang ebidensya sa Kongreso at sa Senado, at magpatuloy ng sarili niyang ebidensya. Dahil ang ombudsman, meron niyang kapangyarihan na wala ang CIC, including yung pag-issue ng summons para sa mga tao na magbigay testimonya at para sa mga dokumento na isumite sa kanila. So hayaan natin na tanggapin ni Boeing Rimulya ang hamon ng kanyang opisina. Hayaan natin si Boeing Rimulya na pangalagaan ang pamilya niya at ilagay sa wastong pwesto ang pangalang Remulya sa kasaysayan ng Pilipinas bilang isang pangalan na naging topat sa kanyang panunungkulan bilang isang ombudsman. Bagabat iparamdam din natin sa kanya ng sambayan ng Pilipino ay patuloy na nagbabantay, nagsimula ni mga malaking duda sa kanyang kakayahan para maging patas, umaasa na sila ay mapatunayang nagkamali pagdating sa isang Boeing Grummelia. Bantayan po natin siya. Dahil sa katunayan, wala naman tayong magagawa. Talaga ang presidente ang merong soul power na magtalaga ng ombudsman sa opisina. At talaga namang uh, nakita natin na kapag ang isang tao ay gusto magtalaga ng uh, isang ombudsman bagamat maraming pagtututol, masusunod at masusunod pa rin ng presidente bagamat merong mga built-in mechanism sana para masigurado yung integridad ng appointment gaya ng JBC, Judicial and Bar Council. Pero nakita natin, sa kabila ng lahat ng pagtututol, na baliwa lahat ng pagtututol at na talaga pa rin ang gusto ng Presidente. Pero ang bola po, nasa kamay na ni Ombudsman Remulia. Pangangalagaan ba niya ang pangalan ng Remulia? Nagdanais ba siya na maalala ang pangalan Remulia sa kasaysayan bilang isang pangalan na naging tapat sa katungkulan o ito ba ay pangalan na kasusuklaman?